Pagod ka na ba sa negosyo kasi ikaw gumagawa ng lahat? May natutunan ako sa librong The E-Myth na nag-change ng perspective ko pagdating sa business. Ako nga pala si Wayne and karamihan ng lahat, nagsimula ako ng negosyo para maging sariling boss. Pero alam mo yun, napunta ako sa point na wala na rin akong pahinga, wala na rin akong oras para sa sarili ko, para na lang rin akong alipin ng trabaho. Nabasa ko sa The E-Myth na ito ang usual na nangyayari. Pag nagtayo tayo ng business, tayo na gumagawa ng lahat. Tayo nag-aasikaso ng orders, tayo nag-aalaga sa customers, tayo nagbibilang ng pera. Dahil dito, wala na tayong oras para magplano para sa business natin. Sabi sa libro, may tinatawag na work trap. Dahil daw magaling tayo gumawa ng product or service, akala natin enough na yun mag-succeed sa business. Pero mali yun. Ang secret daw is hindi daw dapat tayo mag-focus dun sa day-to-day na work, dun sa business natin. Dapat daw, mas mag-focus tayo sa pagplan ng negosyo natin. Kaya sabi sa E-Myth, mag-focus ka sa pagbuo ng sistema. Ibig sabihin, kailangan organized and planado yung negosyo mo. Kumbaga parang may set of instructions para maintindihan ng kahit sino. In that way, hindi tayo tali dun sa day-to-day task ng business natin. So yung goal, hindi lang makapag-start ng business, kailangan makabuo ka ng sistema para sa business para magkaroon ka ng totoong freedom.